Ayan na, ang tuna. Ang tuna ni Vic. Ikalawang tuna.
Ano, salubong kami. Oh,
Yun, uy. Hop, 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 ya, hop, ya. Ay. Ay. Lakmat. Lukmat.
hindi yan.
Yun, magandang tanghali mga kaaga. Isang magandang ano to, magandang magandang tanghali talaga. Ito yung kapapagpag lang ni Vic. Ah, pag-alis nung ano na sinasamahang bangka ni Paring Chad, ang Andrea Donna. Cinco, ah, shout out sa mga team ano natin dyan, Team Kasikap. Kay Paring Chad T B A. Kaya kadadaan lang nila, akala natin ay kukulong itong boya nila. Itong kanilang payaw eh hindi po kinulong at manipis daw ang daraw. Eh sakto naman yan, nagpagpagsibik ng ano, naghulog ng pangtuna. Ay biglang binigsangan. Naglagitikan. Abangan natin to, siguradong ano to. Siguradong tuna yan. Vic, malalim pa? Lalim pa. Oh, maya-maya natin pag mababaw na. Baka albakor. Ayan na mga kaaga. Ah, kinuha na ni Tio, siya na magbibira. Medyo mababaw na po yung ano, yung isda. Dahil ano, tambak na yung nylon, no? Kitang-kita sa tambak ng nylon ni Vic.
Wala nga, hindi nga sabay.
Ayan.
Wala ni Busbik.
Ayan, lagdong na. Ito na, sure ball na to. <clears throat> Malapit na.
May aking tawasan diyan.
Tawas Tiyo, tawas. Ayan. Kuha tayong tawas.
Walang buti dito dito.
Ah, walang laman Tiyo. Walang laman.
Sabi niya sa kanila.
Tawas, medyo may tawas kayo dyan, kuya. Tawas.
Ano ba?
Ayan. Titibayan mo ng tindig at baka mahulog ka sa amang camera. Ay, sarado. Sarado, sarado, sarado. Nga.
Ano ba tayo?
So, ito nakapabuo
Ah. Aba, wala pa rin. Ay.
Okay na, okay na, okay na.
Okay na po. Ayan, may wagang tawas. Kaya.
Okay.
Napagula.
Ano ba na ganito? Ay, pangano?
Kuha na tayo ng
Ano na do, mag-prepare, prepare ka, kaya-kaya mo muna mag-prepare.
ganso. Ito.
Ay, nga ay. Bayaan mo yan, yan.
Ay, naman mag-prepare.
Ito na, ito na, ito na.
Diyan mo lang. Diyan. Ikaw rito.
Hmm. O, dyan ako.
Yan, kalayan mo lang.
Ay, buhay naman pala nito eh.
Trabong kuti yung malaki.
Iya.
Yan na. Hmm, malapit na ang isda.
Pinta.
Hindi nga alam.
Ito na mga idol, oh.
Marami raw sa ilalim, bro.
Kakamerahan ko muna at mawawala sa momentum. Yan na. Di maabot ano.
Go, go, go. Ayun, ano yung ito? Ano ito?
Yan. Ito na mga idol, malapit na yung tuna.
Ayaw, ito, ito, bro.
Yun. Kita na yan.
Pangahin mo.
Ayan na po, ayan na, ayan na.
Kaya mong pangahin.
Hindi, kaya.
Eh.
Wala ko ko ay.
Ayan na ang tuna. Ang tuna ni Vic. Ikalawang tuna.
Ano, palupong ka na. Oh,
Yun, uy. Hop, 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 ya, hop, ya.
hindi ba yan?
Ay. Lakmat. Lukmat.
Hindi yan.
Yun. Yun.
Bitawan mo na yan.
Ah, thank you.
Ulit na yan.
Thank you. Yari.
Ikot-ikot mo lang yung ganso para sabay.
Big tuna. Another big tuna. Oh yeah, akita po.
Hmm.
Oh yeah.
Nakasabi dyan.
Yeah.
Basta.
Ay, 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 ay.
Kuliguan dito sa Maralisa ma.
<laughs> Ayun, no?
Ulit, ulit.
Ah, salamat po. Makatuna tayo sa araw. Hulog, hulog, hulog. Ayan na mga aga, mag-asikaso rin tayo ng ano, panghulog. Ayos na. Thank you.
Oo.